Sa higa. Iwit kayo maglakad. Gano'ng katagal na po kayo ganyan maglakad?
Mga balik ko rin, mga inaabot na rin muna 2 weeks.
2 weeks na. Kapag naglalakad po kayo ngayon ng ganyan, may nararamdaman masakit?
Ay, ari po.
Okay.
Mula dito hanggang, pero ano yung nawala eh. Ari lang ang masakit habang nilalakad ko.
Masakit habang nilalakad niyo po. Gano'ng kasakit po yan? 1 to i-rate niyo po na 1 to 10, number 10 pinakamasakit.
Mga 8.
8. Ang last na ginawa niyo po ay nagbuhat, tama ba?
Hindi. Bali, nagpintura ako ng mataas.
Mm-hmm.
Di akit ka sa mga scaffold.
Opo.
May nararamdaman na ako na masakit ang aking yan na rin.
Mm-hmm.
Ito sa. Di binaliwala ko siya. Nawawala, tapos nabalik. Tapos na rin isang linggo na rin, bago maglunes, linggo, namamalingki kami ni Mrs., sumakit na rin.
Mm.
Kinalunisan, papasok ko ng trabaho, pagdadrive ko ng motor ko, hindi na ako kung saan nakapaghatid pa naman ako ng estudyante, pagbalik ko, nakatatlong tigil ako, yun, hindi ko na kaya pumasok.
Bakit po masakit dito?
Diyan po sa may, ano po, dito po sa may aking upa, sa may kaliwang pigi.
Sige, turo nga po kung saan.
Are.
Dito habang nakataas po ang kamay niyo.
Oh, kasi gawa, konekta na rin.
Okay.
Parang na ganun.
Kung i-rate po ng 1 to 10, gano'ng kasakit yan?
Mga 6.
May masakit?
Doon din.
Gano'ng kasakit po yan?
Mga 4.
4. Saan masakit?
Dito po. Konti lang.
Saan po?
Dito rin. Pababa siya.
Gano'ng kasakit? Gano'ng kasakit po yan?
Mga 2, 3.
2, 3. Sakit?
Yeah.
Saan?
Dito po.
Gano'ng kasakit yan?
Ay, okay.
Okay. Gano'ng kasakit yan?
Mga lampas din.
Hindi
Kahit ba isang daan. Sakit.
10 po pa.
Medyo konti lang.
Saan po?
Dito rin.
Gano'ng kasakit po yan?
Mga 6, 7. Dalawa, baba.
Kahit po kayo, kaliwa.
Aray, aray.
Saan masakit?
Doon din, aray.
Gano'ng kasakit po yan?
Lampas ng 10. <laughs> Sakit po.
Good. 1. 1. Sabi niyo po kanina merong number 6 na masakit sa may pigi.
Wala.
Ngayon po wala. Number 4 na masakit dito sa pigi.
Wala.
Sa kabila. Number 3 na masakit sa may pigi.
Wala.
Good. Unang palikod. Lampas 10.
Parang mga 8, 7, 8.
7 to 8. Hindi na lampas ng 10 ang sakit. <laughs> Bed po. Sabi niyo po kanina, number 7 din po, masakit dito.
Mga 4, 5.
4 to 5 na lang. Sige, lakad din. Kiwit ka pa ba maglakad?
Hindi na masyado.
Ay, nangiingka-ingka. Ngayon, hindi na.
Pero masakit pa rin.
Wapo. Kamusta po ang pakiramdam ninyo after ng therapy?
Okay.
Okay po. Sabi niyo kanina habang naglalakad kayo, may number 8 na masakit sa may ng tuhod niyo. Nung pinalakad ko ba kayo pagkatapos ng therapy, gaano kasakit?
7, 6, 7.
6, 7. Okay.